Yun. Good morning, good morning sa lahat. Dito na naman tayo sa ano, sa farm. Ayun. Ganda ng paligid, guys. Green na green. Yun. May isang kambing. Ingay ng aso ngayon. Maraming aso. <laughs> Ang ingay nila. Hello, Me. Me, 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 me. Kumusta ka, Me? Ganda na ng ano, oh. Ganda ng tanawin. Malamig sa mata pag ganito. Yan. Green na green. Ingay ng mga alaga ko, guys. <laughs> Eh, doon, nag-aabang na sila doon. Ayun. Hindi sila makalabas dito eh. Tara, magpakain muna tayo. Shout out pala dyan sa mga ano natin, mga idol. Sa masugid na nakasupport sa mga video. Kay Idol Ibong Travel Vlog. Shout out, guys. Yun. Shout out, shout out. Yung mga alaga ko. <laughs> Gusto nang magwala. Gutom na. Ay. Nakantabay sila, nakantabay. Kay ano, Ma'am Amy. Salamat po sa support. Kay Miss G, kay Miss Jimmy. Ma'am Jimmy, hello po. Shout out. Ayun, oh. <laughs> Dito pa ako sa ano, inaabangan nila pagpasok ko. Ayun, ayos na. Ayun. Ay, kukuyugin ako niyan pag nasa loob na ako eh. <laughs> Grabe. Di pa ako pumapasok. Gutom na, gutom. Nag-aaway na. <laughs> Bahala kayo dyan.
Hindi pa naman ako nakabuta ngayon. Sakit yan pag napakan ng paa mo. Ang apak ng paa mo ngayon eh. Bibigat pa naman. Ganyan pag gutom sila. Halos kuyugin kanila. Tara, pasok tayo. Bilisan ko muna. Ayan o. Okay guys. Ayan. Hala, sige. Oh, kain. Ingay ng aso. Dapat nakakalat yung hagis mo ng pagkain para makakain yung iba. Yan naman dito. Puro kayo doon, puro kayo doon. Ilang araw na rin, mga dalawang araw na rin hindi umulan dito sa amin. Kaya tuyo na yung lupa. Hindi na maputik. Ingay ng aso guys. Kahapon nagbawas ako ng isa nito, isang pabo. Nilitson ko guys. Hindi ko na binidyohan, bawal. Siguro mga 6 na kilo yung karne niya. Ang gulo nila. Gutom. Gutom.
Medyo natanghalian na ako ngayon. Mas masarap ng napasarap yung tulog ko. Ingay ng aso doon, oh. Kapitbahay namin. Saglit lang maghagis ng pagkain dito. Mamaya wala na. 5 kilo dito guys, kulang. 5 kilong feeds. Away pa. Abang pang iba dito. Oh. Yung mga pato ayaw humalo dun sa iba. Oh. Sa pabo. Hindi nila ka, ano, malalaki yung pabo eh. Pagkatapos ito, oh, kakainin ko na naman sila ng ano, mix na tuyo ng mais. Yung binabad. Para lalo silang mabusog. Ingay ng aso. Ayan oh. May bisita tayo oh. <laughs> May bisita. No. Ay, ingay mo. Pakita ka ah, oh. <laughs> Ayan. Idol Conrad in the house. Yan o. Okay. Pinakapogi. Ayan o, pagkatapos na kumain ng feeds, tuyo na naman ng mais. Para lalo sa mabusog. Hilira oh. <laughs> Nakahilira. Maganda pag ganyan para makakain lahat. Hala, sige. Saglit lang oh. Kalahating timba pa lang. Dito pa yung ano. Yun, minimix ko yung pagkain nila. Ingay ng aso. Yan. Sige, away pa. Sa kabila, hindi pa ano, hindi pa kumakain. Dito muna inuna ko ta magulo. Ingay ng mga aso guys. Mga ingay yung aso. Yun na. Puro aso yung marinig mo. <laughs> Ito lang pangit mag-video dito dahil maraming aso sa kapitbahay. Ingay. Nakakatuwa lang magpakain pag ganito. Marami. Ang laki oh. Yung taga ano ko, taga lahi. <laughs> Taga kasta. Mainit na rin. Nabutan ako ng alas 8 umaga. Tanghalian. Eh, kain na kayo, kain.
Mainit na rin. Pero dito, ang ganda dito eh. Malilim, puno ng kahoy eh. Malamig dito pag ganitong oras. Tanghali, pag tanghali. Tignan mo. Kaya nilang abutin yung ano eh, timba eh. Okay, sige guys. Salamat. Salamat sa palaging panonood ng mga video ko. Salamat sa support. Bye-bye. God bless.